Mamimigay na yung itim. Okay, mamimigay na siya. Pag dito to sumulong, dadalawahin. Bawal dyan. Pag dito, dadalawahin din. Okay, ang maganda sulong niya dito. Hey, what's up mga kapallet? Welcome back to my channel, Kapallet Vlogs. For today's video mga kapallet, Dama Puzzle Tutorial. Tabla manalo ang itim boss dito. Apat na piyon. Ito piyon. Okay, at ito piyon mga boss. Lahat ng piyon na nakikita nyo na black mga kapalet ay papunta dito boss. Yan, dito dadama. Ito namang pula mga boss, apat na piyon. At ito piyon pa rin. Diyan dadama boss. Ang kondisyon nito mga boss, tabla manalo ang itim. Kung makatabla, panalo na. Siyempre mga boss, nagtuturo tayo ng mga Dama Puzzle Tutorial. Ituturo ko na rin sa inyo ngayon din yung solusyon. Okay, paano ba matatalo? Dahil dito, pag nagkamali tayo mga boss ng sulong, ay pwede rin tayo matalo. Okay, for example mga boss, ituturo ko muna sa inyo ang mga ling hakbang na gagawin ng pula ay pwedeng matalo ng itim. For example boss, sa unang variation mga boss, uh, sumulong tayo dito. Ito, tama naman. Ah, siyempre naman ang gagawin ng black, kung magpakain dyan, sabay kumain tayo, sabay kumain dyan, at tumira tayo dito. Mga boss, wala nang igagalaw dito yung itim. Okay, pwede namang magpakain dyan. Siyempre, talo naman yung itim. Ang gagawin ng itim, susulong dito, boss. Yan. Pagsulong dyan, mga boss, kung magkamali ng sulong yung pula, ay pwede matalo. For example, mga boss, kung dito sumulong, mga boss, sa ganyang pormada, ay tiyak na hindi na mananalo yung pula sa itim. Bakit? Tuloy natin yung variation. Siyempre, alangan pabayaan, iilag, boss. Pag ilag dyan, mga boss, eto na lang ang sulong. Bawal naman dyan kasi kakainin patras. Okay, mga boss? Siyempre, dito titira or dito. Kung dito, mga boss, antimano mga boss, ay pwede na agad sumingit yung black dito. Okay? Alam naman na boss na ipakain to. Siyempre, maglalak. Or kaya iilag. Pag ilag dyan, boss, di naman to pwede na pabayaan. Titira ito, boss. seven eleven. Yun, seven eleven talaga. Ayan. Sa ganyan mga boss, ay pwede na sumulong dyan. Kasi kakainin ito. Dama na po ito, ano. Ayan. Dama dyan, iilag. Pwede na, boss, na um, ang gawin natin, pwede tayo diyan or dito. Okay, mas maganda dito. Okay? Sa ganyan mga boss, uh, ang gagawin ng pula dito, pwede naman dito or dito. Sa ganyan, kung dyan, titirahan yan dyan ng black. Sa ganyan, boss, natalo ngayon yung uh, pula. Na bagkos siya ang mananalo. Okay, ibalik natin sa pormada mga boss. Kita naman boss sa solution ano. Oh, mamimigay na eh. Alam naman dito, oh, mamimigay pagkain dyan, oh, wala na masulungan. Talo na, ha, di ba? Ibalik natin ang pormada mga boss para do sa ibang variation. Okay. Sa ganyan mga boss, tumira tayo dito, nagpakain, kumain, kain, sabay sulong tayo dito. Okay, sumulong yung black doon. Nagkamali tayo ng sulong. Tumira tayo dyan, naging entry dama ngayon yung pula at natalo. Okay, kung dito naman boss, ano namang meron dyan sa variation dyan ang natatago boss? Okay, syempre, uh, ituloy natin. Alam nga naman na ang gawin ng itim ay basta na lang magpakain. Syempre, iilag. Pag-ilag dyan mga boss, dito titira ay delikado. Okay, kaya ang gagawin nito ay iilag. Pag ilag dyan boss, dito titira. Pag tira dyan, tira dyan, dito tayo. Okay, yan. Sabay tira dito, pwede dyan. Yan, pwede rin dito. Yan. Sa ganyan boss, idinama. Boss, sa naglalaro at nakakaalam ng dama, ang ganyan po pormada ay tabla lang mga boss. Okay? Napansin nyo, magkatutok dito. At di na pag inangat to, dadama to. Okay, pagdama niyan, draw ang laban mga boss. Yan. Sa ganyang pormada boss, kahit na sayangin, iilang, sayangin. Yan. Okay, pagbalik dito boss, ang dama na to. Kahit na idama yan, tabla na at kahit anong mangyari, tabla na po. Okay, balik natin mga boss. Nakuha natin dalawang variation mga kapallet. At kunin natin yung isang variation na lang. Kung paano ba mananalo. Dahil ang gusto natin dito kunin mga boss, yung kung paano ba tatalunin yung itim. Dahil kanina natalo yung pula at may tabla ba. Pero alam nyo ba na sa ganyang pormada ay hindi na mananalo yung itim? Paano nga ba matalo boss yung itim? Dahil ito yung ating target ngayon. No, paano talunin? Ganito lang kasimple boss. Kanina nakuha natin yung variation ng tabla at nakuha rin natin yung pagkatalo ng pula. Okay, eto na boss, wala nang kapanapanalo yung itim. Tira tayo dito boss. Okay, kahit dito tumira, magpakain, kakain yung itim, dito tayo. Boss, wala nang ibang gagawin yung itim kundi sumulong dito ng twelve seven. Sa ganyan mga boss, huwag natin isusulong ito. Yun na to dito sa seven two or seven three. Dahil pag nag seven three, draw ang laban. Pag tumira tayo naman ng seven two, ay ma-entry pa ang pula dito. Ito lang boss ang katanging-tangi na sulong natin, six one. Sa ganyan mga boss, bawal sumulong yung black ng uh, seven three. Talo na agad mga boss. Okay? Yan, talo agad. Balik natin. Kaya ang sulong nito mga boss ay seven two. Pag seven two, dito lang tayo susulong. Okay, one sixteen. Pag tira dyan boss ng two fifteen, tira tayo sixteen fourteen. Boss, mamimigay na yung itim. Okay, mamimigay na siya. Pag dito to sumulong, dadalawahin. Bawal dyan. Pag dito, dadalawahin din. Okay, ang maganda sulong niya dito.
Pagkain natin mga boss, titira dyan. Ang gagawin natin mga boss, pakainin natin pabalik. Okay? Yan. Sabi, tira tayo dyan, boss. Tira yung itim. Tira tayo dito. Pag tira dyan mga boss, sasayangin natin. Dalawang option niya, boss. Pwedeng fourteen three or fourteen two. Unahin natin sa fourteen two mga boss. Yan. Sa ganyan mga boss, pag nag fourteen two, eto, yun. Ang sekreto. twelve seven. Pinadama pa, sabay hahatakin natin dito. Talo ang itim. Ibalik natin ang pormada mga boss. Yan. Kung paano naman sumulong siya ng fourteen three. Mga boss, simple lang. Hatakin natin twelve eight. Yan. Pag nagpakain, kainin. Pagdama niya, hatak tayo two fifteen, kakain twelve fourteen. Kain ng pula, talo ang itim. Maraming salamat mga boss. Sana'y nakatulong ako sa mga tutorial na dama. Thank you at abangan nyo pa ang mga puzzle ni Kapallet Vlogs.